Ito naman, no? Yan. Ibaba mo yung mirror mo sa kanan. So, pindutin mo yung, tulak mo sa R, yung L and R. Tulak mo sa R. Hindi. Ganun siya. Tingnan mo ako.
Oh.
Ganun mo siya. Oh.
Pag ganon.
Hindi. Ganun, no? Tingnan mo ako. Ganun mo.
Ay, ito, ito.
Yan, yan. Sige. R. Sige, isa pa. Yan. Nakasagad na.
Ah.
Okay. Ngayon may apat na dot, di ba? Apat na dot. Ito yung up, down, left, right.
Ah.
Yung dot. Sige, down mo.
Down.
Diin mo. Yun. Yan. Sige. So, bababa. So, ganito. Tama na yan. So, ang kailangan mo kasi dyan, makita mo yung view ng, ano, ng side mirror para sa gulong at sa gilid. So, kaya mo binaba.
Okay.
So, ginagamit natin yan. Kaya may control yung mga side mirror para magamit sa pagpaparada.
Oh.
Ngayon, kapag kanan ang pupuntahan na ng pihit, ganun kasimple.
Oh. Kanan.
Ano sagot sa 1 plus 1?
2.
Anong pinagkaiba nun? Kapag kanan ang pupuntahan, kanan ng pihit, may pinagkaiba ba?
Wala.
So, halos pareho lang, di ba?
Oo.
Sige, ikot mo ng kanan. Isang ikot gawin mo. So, isang ikot ng kanan. Side parking ng kanan, reverse. So, reverse kinukuha yan, mga side parking.
Magre-reverse ako.
Yes. So, kung papansinin mo yung spot, no? Yung spot nito, eto, tsaka yung spot nito, nakabuka. Di ba?
Mm.
So, kailangan mag-lock sila ng triangle. So, kailangan, eto, nakabuka sila, di ba? Yan, nakabuka.
Oo, straight parehas.
So, nakabuka. So, ang kailangan natin view ganito, sir.
Okay.
So, magta-triangle. So, kailangan tumapat tong gilid ng kotse mo. Saan?
Sige, sa gutter.
Saan? Dito sa gutter. Sige. Tingin ng kaliwa bago gumalaw. Panoorin mo. So, po-point ngayon yung dulo ng kotse mo sa gutter. Sige.
Atas na ako.
Sige, bitaw ng brake. Yan. Nakabuka pa rin. Sige, tuloy mo lang. Okay, hinto. So, nag-lock na. Tama? So, nag-triangle na, no?
Ah, nag-lock na.
So, ito na. Oh. Naka-triangle na. Tuwid mo yung gulong mo. Sige. Ikot mo. Okay, then, nung tumuwid na, sige. Baba mo pa yung mirror mo sa kanan. Baba mo. Yan. Sige. Ang lalapit mo kasi yung gulong mo. Ang lapit mo doon sa gutter. Sa black and yellow. Sige, lapit. Ganon kasimple yan. Sige, bitaw ng brake. Sige. Pag nakita mo babangga, totoo yun. Nakita mo ng babangga, itutuloy mo pa. May tawag doon. Sige, bitaw ng brake.
Ah.
So, lalapit mo. Babagal, pero hindi hinto. Yan. Okay. Sige, lapit mo pa.
Ops na.
Malayo pa yan.
Malayo pa ba yan?
Oo, yung gulong kasi bas yan eh. Okay. So, yan. Konti pa. Okay, full stop. Yan. So, yan. So, yan yung sagad mo. Malapit. Ayan o.
Mm.
Pandami yan. Ngayon, ang anong bawi ng kanan? Ang bawi ng kanan, lagi yung sagad. Sagad ng kaliwa.
Kaliwa.
Sagad ng kaliwa. Baba mo nga taas mo.
Ay, sorry.
Ba't tayo ng ano?
Yung alin?
Ito. Ayaw na tumaas.
Ah. Sabi ko. Opo.
Taas mo. Up. Itong kanan.
Sira ka?
Hindi, wala ho.
Sige, sagad mo muna ng kaliwa. Sige, mamaya na yan.
Sagad ko ng kaliwa.
Sagad mo ang kaliwa. Then, panoorin mo. Pinakamababa. Sige. Pag tuwid niya, tapos na.
Wala po ba, sir?
Wala ba? Sige, okay. Tapos na. Tuwid mo yung gulong, dalawang ikot. 1, 2, lagay mo sa park. So, tapos na. So, ganun kasimple.
Okay.